Mapanganib ang takbo ng limang teenager sa isang matalim na kurba sa Lansing, Michigan na higit sa twenty-five miles per hour na limitasyon ng bilis. Bigla silang nawalan ng kontrol at ang kanilang sasakyan ay bumangga sa isang puno na nagliyab at naipit sila sa loob. Sa loob ng ilang minuto, dumating si Officer Turo sa pinangyarihan. Ang kanyang nasaksihan ay mag-iiwan ng pangmatagalang marka sa lahat ng kasangkot.
Hey, pwede ba? Halika, lumabas ka ng kotse. Halika, halika. Nasusunog ang sasakyan, kailangan kong lumabas ka. Labas. Oo, may isang tao sa magkabilang panig lumabas. O, ayoko ng ganyan. Kwari apat na tao sa kotse. May apat sa kotse, sinusubukan kong ilabas sila. Halika na. Pwede mo ba akong pagbuksan ng pinto? Nasaan ang lock? Halika, halika na. Halika na. Halika, halika na. Hindi magbubukas ang pinto, umakyat kayo sa upuan.
Faces of juveniles were redacted in compliance with the William Van Regan Murder Crime Victims' Rights Act.
Bilang pagsunod sa William Van Regan murder crime. Halika, hindi. Umaayat. Kailangang umakyat, sweetie, halika na. Halika, halika. Halika, halika. Nandun pa rin ang driver, yeah, I know. Hindi ako nag-aalala tungkol sa iyong telepono. May driver pa rin doon. Halika at bumalik ka. Hindi, hindi. No, huwag kang pumunta sa kotse. Iyong telepono. Halika na. Pumasok pa rin ang driver? Nasa sasakyan pa rin ang driver.
Nakikita ko na bumalik sa kabilang kalye. Drive is still in there, lahat ng iba ay nasa labas. Manatili sa likod. Pumunta ka. Damn, halika, halika, halika. Lumayo sa sasakyan. Pinalabas ko lahat ng sasakyan maliban sa driver. Baka okay lang. Humakbang ng mas malayo. Halika na, kailangan na nating lumabas. Kailangan kitang ilayo sa sasakyan. Halika na, kailangan na nating umalis, okay? Roll on your back, kakalad ka rin kita, okay? Anong gagawin mo? Gusto ko lang pumunta ka dito. Hey, naririnig mo ba ako? Sure, naririnig kita, okay. Hindi ako magiging bulag, tingnan mo lang. Ipikit mo ang iyong mga mata.
Sa panahon ng pagsusulit sa perla, sinusuri ng opisyal kung paano tumutugon ang mga mata sa liwanag. Ang mga mag-aaral ay dapat na magkapareha ang laki, perpektong bilog at normal na tumutugon sa parehong liwanag at nakatutok sa mga kalapit na bagay. Ang anumang hindi pangkaraniwang tugon ay maaaring magpahiwatig ng potensyal na traumatikong pinsala sa utak.
Pantay na tao ang lumalabag sa puso ko, okay? Edward John Boston three, Inabing C. Malamang kailangan natin ng isa, dalawa, tatlo, apat na ambulansya.
Umupo. Magaling ako, magaling ako. Alam kong makinig ka, okay. Upo ka, sabi ko maupo ka. Alam kong nakukuha kita sa ilalim ng I get you good.
Pero umupo ka na.
Sige, tumambay sa'yo, okay. Kung may masakit, tulungan mo ako. Okay, kailangan mo ng tulong. Hey, I wanna try and get her. Pwede ka bang maglakad? Oo, oh, handa na ako, oh. Sige, pwede ka bang sumama?
Pwede ka bang
Bumangon, maglakad tayo dito palayo sa sasakyan. Sige, sige.
Yan.
Anong masakit, hindi ko alam. Hindi mo alam, okay? Kailangan kong umupo dito sandali at mag-concentrate. Ano yan, um, okay, ang kailangan ko, umupo dito sandali at mag-concentrate, okay. Kailangan na nating lumayo sa kotseng ito, okay? Okay, kaya pumunta tayo dito. Okay, pwede ka bang bumangon? Bigyan mo lang ako ng isang minuto, okay. Okay, nasusunog ang sasakyan na ito. Baka sumabog kaya kailangan na nating lumayo. Okay. Kaya sumunod ka sa akin. Pwede mo ba akong tulungan, Yup? Anong nangyari? Ha ha. Talaga. Halika dito, pumunta dito. Pupunta tayo sa ambulansya, okay? Panoorin ang iyong hakbang. Bantayan ang iyong hakbang. You good, you good. Nakakuha ka ng tubig. Malamang na darating na salamin. Kinailangan kong basagin ang salamin para mailabas sila. Hey! Anong meron? Hey, ako lang. Sa tingin ko, sa tingin ko magsisimula ako sa ito at pagkatapos ay makita. Naririnig mo, oh. Nasasaktan ba ako? Oh. Oho. She was a isa siyang pasahero. Bilisan mo lahat. Hindi ko alam kung saan. Malamang nung last summer lang yon. Take it, bigyan mo lang ako ng basahan. Bilisan mo, pupunta ako sa office.
Okay ka lang. Oh, paso hindi. Karit kailangan kong basagin ang yelo para mailabas ang mga tao. Ikaw ba ang isa? Hindi okay. Chassis, ako ang tumulong. Nakita mo ba ang aksidente sa sasakyan? Balita ko, humihithit ako ng sigarilyo. Tumabi, okay. Sa puntong ito, Officer Turbo, parang nakararanas ng kakapusan sa paghinga at pag-ubo ng malinaw ng mga tagapagpahiwatig ng paglanghap ng usok.
At this point, Officer Turbo seems to be experiencing shortness of breath and coughing, clear indicators of smoke inhalation. Kailangan ko lang huminga.
Huminga. Okay ka lang ba o? Dapat ko bang suriin ito? Dinitagtitsunong beliefs na he was slacking. It is not bad hayaan kang mag-makeup ng mabilis. Oo, hinahayaan ko muna silang alagaan, okay lang ako. Yung mga driver ng bakuna ay hindi maaaring gumana dito. Naniniwala ako na hindi ko ito magagawa. Kumuha kami ng gamot, kailangan muna naming suriin ang twelve. Kami na ang bahala sa pasyenteng iyon. You guys wanna start assessing sa kotse? Gusto ko nang umuwi kaming tatlo lang, no? Wala kung saan. Nasaan ang ibang babae na nandito siya? Nasaan ang babaeng itim na nagmamaneho ng sasakyan? Anong nangyari? Ano ang apelyido ni Jerry? Hindi ko alam kung ilang taon na siya. Hindi pa nineteen, gusto kong pumunta. Mahal na mahal kita. Marami. Sa tingin ko may apat na
Ayon sa mga lokal na ulat, lahat ng apat na pasahero, kabilang ang dalawang labing limang taong gulang, ay ganap na gumaling mula sa kanilang mga pinsala. Nakalungkot, hindi nakaligtas sa aksidente ang driver at idineklara itong patay sa pinangyarihan. Naniniwala ang mga investigador na may papel ang sobrang bilis bagamat walang tiyak na dahilan ang natukoy at wala sa mga pasahero ang nahaharap sa anumang kaso. Si Official Turo ay nagtamo ng maliliit na sugat sa kanyang mga kamay at nakalanghap ng usok habang tumutugon. Ngunit salamat sa kanyang mapagpasyang aksyon, siya ay nabigyan ng medalya ng karangalan mula sa Lansing Police Department.